Hello po sa inyo mga kajansi, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Martes, April 1, 2025. At syempre meron naman po tayong paalala na or mga tips na pwede niyo pong gawin. So bago po kayo tumaya para kayo po ay kapitan ng swerte. So pwede niyo pong magpahid po kayo ng money oil kung meron po kayo. Okay, sa inyong mga palad, sa inyong dalawang palad. Para po ito po ay magsisilbing good luck, lucky charm para kayo po ay lapitan ng swerte. So kinakailangan po ang inyong money oil ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang magiging mabisa. So kung wala naman po kayo nito at gusto niyo pong umorder, pwede po kayong mag PM sa akin mga kajansky. And then yung inyo naman po mga numero, kung meron po kayong mga favorite na mga numerong pinapangalagaan, pwede nyo pong i-combine, okay, ang inyong mga numero, ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So, depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa pag-combine o paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, muli kang maharap sa mga hamon na magbibigay sa iyo ng kasiyahan. Ang payo sa iyo ay mag-ipon ka ng lakas ng loob. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 12, 18, 24, 33 at 40. Para sa mga taong Taurus, muling babalik ang araw upang muli mong maramdaman ang swerte. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 25, 31, 38 at 44. Para sa mga taong Gemini, pagbigyan mo ang mga malalapit sa iyo. Huwag kang magagalit o maiinis kung malamangan ka man nila. Kasama sa buhay na magkakaibigan ang minsay naglalamangan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 14, 17, 23, 32 at 43. Para sa mga taong Cancer, huwag kang manghimasok sa problema ng iba dahil sa huli, mapupunta pa rin naman sa iyo ang kanilang problema. Tandaan mo, mas maganda ang mabuhay ng tahimik at payapa. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 20, 35, 39 at 45. Para sa mga taong Leo, lihim kang matutuwa kapag may nandaya sa iyo dahil ito ang senyales na babahiin ka ng swerte at malalaking buenas. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 10, 19, 26, 30 at 39. Para sa mga taong Virgo, huwag mong pasukin ang masikip hanggat hindi ito dumudulas. Matapos mo itong gawin, tiyak na magagawa mo na ring ayusin ang iyong mga problema. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 14, 25, 31, 37 at 41.
Para sa mga taong Libra, simple lang ang susi upang magising ang natutulog mong swerte. Iunat mo ang mga kamay at paa mo. Ito ang iyong pampabuenas. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 15, 21, 27, 34 at 45. Para sa mga taong Scorpio, huwag mo nang balikan ang malungkot na nakaraan. Mas maganda kung haharapin mo ang panibagong araw. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 10, 16, 24, 31 at 40. Para sa mga taong Sagittarius, ingatan mong mawala ang mga bagay na nasa iyo na. Ito ang lihim upang mabilis kang yumaman. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 19, 22, 33, 39 at 41. Para sa mga taong Capricorn, ito ang takdang araw na makikilala mo na ang iyong sarili. Kapag nangyari na ito, lihim kang magpasalamat sa langit. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 13, 18, 26, 36 at 44. Para sa mga taong Aquarius, huwag mo nang habulin ang mga taong umalis o ang mga bagay na wala na. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 10, 15, 28, 35 at 42. Para sa mga taong Pisces, kung anong nakikita mo, yun na yun. Ang ibang laman ng isip mo ay likha lamang na mayayaman mong imahinasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 19, 25, 29 at 37.